Okay, magandang gabi mga kamaster, ang iyong lingkod, Master Tips. Okay, congratulations yung sino man tumama ng winner take all kanina, no? Pick 6, pick 4, pick 5, no? Puro dihado. Okay. Bukas May 26, 2024. Alas 3 ng hapon umpisa, no? Magulo din yung lineup dito, no? Okay, bago lahat, shoutout muna sa bayang karerista natin dyan, no? Tsaka kay ano pa, no? Ang Batang City Hall dyan, shoutout natin dyan. Okay, shoutout din kay partner Abraham, no? Shoutout din sa tumama ng <clears throat> Dallas Mavericks, no? Game 3 na susunod. Okay, bukas, maganda din ang karera, medyo may kahirapan din mga kamaster. Okay, umpisahan natin race 1. Okay, sa race 1, 1,200 meters, 8 kalahok. Class 3, category 40 to 53 merge. Okay. Pang permira, solo, Bridgestone, no? Kung may pamorkas, numero 2, Come From Beyond, Platinum Prolic, no? Yan, pwede yan na mga pamorkas, no? Walang lotsa dito si ano, may lotsa siya dito, si Asyong. Saka si Sophisticated Rolo Clydon, no? Kung may kapital, pwede sama dos saka yung Platinum Prolic kay sa race 1. Okay, yan, solo, Bridgestone, numero 3, saka ni Jet Serato. Okay, lipat tayo sa race 2. <clears throat> Race 2, pick 6, no? 1,200 meters ulit. Ito, rating base class 5, category 6 to 10. Okay. Ang primera ko dito, PD Lady, no? Kay ni Jigira. Panigunda ko, numero 2, Gian Chi, no? Eh, pan 3-0 ako dito, numero 8, Giso Bonor. Okay, kung may sasama kayo dito, pwede si Iceman, saka si Princess Bell, Isabel. Okay, yan ang pong pili ko dyan sa race 2, pang primera, PD Lady. Panigundo, numero 2, Gian Chi. Pan 3-0 ko, numero 8, Giso Bonor. Okay, lipat tayo sa race 3. Pick 5, no? 1,200 meters. Class 5, category 6 to 10 split. Okay, pang primera ko dito, Heroes of Caloocan, saka ni CP Henson, numero 7. Okay, panigundo ko na rin, numero 2, Aliana. Pan 3-0 ko, numero 4, Aishat, no? May sasama kayo, numero 3, for Lucky Fortune. Okay. Yan lang po, pili ko sa race 3, pang primera, numero 7, Heroes of Caloocan, panigundo, numero 2, Aliana. Pantigito 0 natin, numero 4, Aishat. Okay, lipat tayo sa race 4, pick 4, no? 1,200 meters, class 4, category 22-27 split. <clears throat> Dito po ako sa Ang primera ko, numero 5, Grand Majesty, saka ni RB Villegas. Panigundo ko, numero 6, Save My Savings. Eh, pantersera ko dito, numero 2, Dihado pa, Gamer Winner. Okay, kung may sasama ko dito, Win Luis, kasi Tulog Choice. Okay, yan lang po pili ko sa race 4, no? Ang primera, Grand Majesty, numero 5. Panigundo ko, numero 6, Save My Savings. Pantersero ko, numero 2, Gamer Winner. Okay, lipat po tayo sa race 5. Race 5, 1,200 meters, walong kalahok. Rating best class 5, category 6 to 10 split. Okay. Ang primera ko dito, Rancheros, numero 8 sa kanyang CP Hinson. Panigundo ko yun, numero 4, So Humble. May tercero ako dito, numero 7, Heavyweight, no? Kung may panaya, pwede sama si Mustang Sally. Okay, bandera din. Baka maglutsahan si Mustang Sally sa Heavyweight, no? Pandihado natin dyan, numero 4, So Humble. <clears throat> Okay, yan po pili ko sa race 5. Ang primera, numero 8, Ranceros. Panigundo ko, numero 4, So Humble. Pantersero ko, numero 7, Heavyweight. Okay. Dito tayo sa race 6. Okay. Walong kalahok, no? Class 4, category 16 to 21 split. Okay, pang primera ko dito, Maasahan, imported ng bahay sa ni Pabilik, numero 8. Tinago to, no? Panigundo ko na rin yung Sis Royal, no? Dalawang sunod na panalo sa kanya na GP Gusi, numero 6. Ay pantersera ako dito, numero 3, Golden Opportunity, no? Banderang kabayo, baka maya hindi makauna to at makalayo. No, kung may sasama ko dito, mero 2, Wallop, no? Ayun yung Summer Roll. Pilihan nyo na lang. Okay, yan ang po pili ko sa race 6. Pampermira, numero 8, Maasahan. Panigundo, numero 6, Sis Royal. Pantersero ko, numero 3, Golden Opportunity. Okay, lipat po tayo sa race 7. Race 7, walong kalahok, rating best class 5, category 11 to 15 split. Okay, walong kalahok. Pangparmira ko dito, Magnum Force, saka ni Arimilos, numero 6. Panigundo ko, numero 2, Carried Away. No, may sasama ko yung Under Oath, sama nyo. Tapos Bigla Buhos, Flamingo Das, no, may mga panalo sa numero 7, Sun Moonlit. Okay, dalawa lang po ako dyan. Pangpamira ko, numero 6, Magnum Force, Panigundo, numero 2, Carried Away. Okay, hanggang dyan lang po tayo mga master. Kita kits tayo sa araw ng Martes. No? Paalala lang po, ito po giya lamang, no? Pagdating sa taya kayo masunod. Maraming salamat and thank you very much.